Yo, what's up mga Lods? Panibagong araw, panibagong vlog. Andito na naman ulit tayo sa panibagong video. Tara, samahan niyo ako at explore natin yung isa sa mga sikat na destinasyon dito sa Negros Oriental. Andito tayo ngayon sa Canlaon City at dire-diretso tayo dito. Galing tayo ng Canlaon papuntang Valle Hermoso. May madadaanan pa yung highway, napakatarik na highway at isa to sa mga pinakadelikadong highway dito sa Negros Oriental. Dito matatagpuan yung isang sikat na kapihan at tambayan ng mga riders, no? At share ko yung mga footage na nakuha ko dito. Ito yung tinatawag nilang Kapihan sa Mayon. So ang ganda at ang swabe ng view dito at makita mo yung parang bituka ng manok na kalsada dito. Yun, so nakita at nasaksihan kung gaano kaswabe, gaano kaganda yung view dito sa Kapihan sa Mayon. At kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. So next destination na tayo, pupuntahan na natin yung isang napakagandang spot dito sa Negros Oriental. So nakita nyo, grabe no, grabe yung highway dito, talagang parang bituka ng manok na pakurba-kurbada dito. Kung mahilig ka mag-banking, sway-sway dito, talagang mae-enjoy mo yung ride dito. At take note lang, always na check nyo yung brakes nyo at dapat talagang ano kayo, ingat kayo sa pagbibiyahe dito kasi sobrang napakadelikado at isa to sa mga pinakadelikadong highway dito sa Negros Oriental. Pero grabe, ang ganda ng view dito. Sarap mag-ride dito. So may ano to, may kadugtong to na shortcut papuntang Don Salvador. Pwede kayong dumaan doon. Pero yung road natin na pupuntahan ngayon, yung road trip natin, pupunta tayo ng Negros Oriental. Ganda ng view. Doon sa taas, doon makikita mo yung Kapihan sa Mayon, yung dinaanan natin kanina.
At dito ba na makita mo yung na-accidenting truck yun, no? Nahulog na truck dito sa may bahay. So mga almost 7 persons yung namatay dyan, including mga kids na nahulugan ng truck. So, sa ano, no, talagang dapat ingat ka sa pagbiyahe dyan. By the way, andito na tayo sa Valle Hermoso. Dire-diretso na ito papuntang Guihulngan proper. Pagdating natin sa Guihulngan, may madadaanan tayo doon napakagandang view. Bago tayo makadating ng Guihulngan, may itong napakagandang beach side nila. So, dapat ingat o ingat ulit sa pagbabiyahe, no? Dapat ride safe tayo always. Tandaan natin, may pamilya tayong naghihintay pag nakauwi tayo. So, andito na tayo sa Guihulngan City. Diretso na tayo sa ating pupuntahan. Buti ngayon hindi gano'n ka-traffic at medyo mainit nga lang yung panahon ngayon. First time natin pupuntahan yung napakagandang spot doon. At ito na, liliko tayo pa kanan. Dire-diretso na to. Puntahan natin yung napakagandang spot doon. Medyo malayo-layo yung biyahe natin pero worth it naman pag nakarating tayo doon. So, hindi ko kabisado yung lugar na to. Tanong-tanong na ako at nakita ko lang to sa social media at maraming ano to, no, maraming post na nakita doon at talagang nakakuha yung interest ko. So ngayon may bakante tayo na mapupuntahan natin yung napakagandang spot doon. Yan, swabe yung biyahe natin ngayon. Hindi umuulan at hindi rin masyadong talagang napakainit yung panahon. Pero okay na okay na din at talagang ideal sa pag road trip. Solo ride tayo ngayon. Okay sana kung may mga nakijoin sa travel natin pero okay na din na solo natin ngayon. Yung balita ko talagang ma-challenging yung papunta doon. So dito pa lang sa pagbiyahe pa lang talagang mapapa-challenge ka na. At dun mamaya sa pupuntahan natin talagang mas mapapa-challenge ka. Yan, at reminders ulit mga lods, kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Yan, bali may split na daan dito tayo sa pakanan, no, paakyat. Dire-diretso na ito hanggang madating natin yung pinakadulo ng daan. Take note, hindi to lahat ng daan madadaanan natin ay concrete o sementado. May mga rough road tayo na madadaanan pero ingat-ingat lang sa pagbabiyahe dito.
Boss. Tapos, nang balay sungayan? Ah, layo pa? Salamat.
Yan, malapit na lang. Malapit na lang daw. <laughs> Hindi natin kabisado to. Medyo na-confuse tayo sa daan pero buti na may natanungan tayo.
Sa kaon bigla sa kaon.
Na dito na banda yung may madadaanan kang stagnant na tubig dito sa may kwan.
Ah,
Tas doon sa dulo may ano doon, may rough road tayong madadaanan. Buti lang ito yung dala natin at talagang may panglaban to sa rough road. Yung isang motor natin under repair pa, so ito muna yung ginagamit natin para at least makagala-gala tayo at makapunta tayo sa mga spot na mapupuntahan natin.
dito
Okay din magtanong-tanong ka sa mga tao dito sa paligid at talagang mababait yung mga tao dito at tuturuan ka ng tamang daan papunta sa destinasyon na pupuntahan natin ngayon. Yun, malapit na tayo, konting tiis na lang. At ito yung isa sa mga rough road nila. So medyo okay yung panahon ngayon, hindi umulan kagabi.
may road.
At tuyo yung daan natin. So ito na, rough road na. Off-road na tayo ngayon. Ngayon, halos sa buong biyahe dito, habal-habal. Kung wala kang service ng motor, pwede kang magpahatid sa habal-habal dito. Pero kaya naman ng four wheels. Pero dapat siguro mga four-wheel drive yung sasakyan mo dito. Ito medyo challenging yung mga roads dito. Dito naman daw. Pero pag ganito yung panahon, medyo easy to drive lang yung daan dito. Pero pag umuulan, talagang madulas to. Siguradong madulas yung daan. Kasi may ano, parang igang to eh. Igang yung daan. Kaya pag nabasa, talagang madulas. Yan, medyo challenging nga. Pero tuloy lang hanggang madarating natin yung napakagandang view doon. Worth it naman pag andun na tayo sa taas. Yan, puro habal-habal yung bumibiyahe dito. Yan, may daan na. Putol-putol yung daan at hindi pa natapos yung mga sementadong daan. Ito mahaba-habang daan to na sementado pero merong side dito yan. Yung footwalk lang, footwalk.
So,
Pero okay na din kasi sementado at kahit umulan medyo makakaya-kaya. Ayun, kita na yung pupuntahan natin na spot. Nandun sa taas ng burol, taas ng bundok. Dire-diretso lang tayo hanggang marating natin yung magandang spot. At another off-road naman ulit tayo. At malapit na tayo sa ating destinasyon.
Yan, dito na part mas challenging to paakyat. Yan, so magsa-start na yung adventures natin at huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong maging updated sa mga bago nating uploads. Let's go!
Baon ng tubig para dire-diretso na tayo sa taas. Yan, so full journey sa Balay Sungayan. Grabe pagod dito. Oh. Yan, mga kasabay natin. Malapit na. Yo, sa wakas, narating na rin. Ha, grabe. Whew. May 100 pesos na entrance. Suabe. Woo! Grabe, nakakapagod. <laughs> Pero okay, sulit na sulit yung biyahe natin, sulit na sulit yung pagod. At dito ipapakita ko yung daan, ganito ka taas. <laughs> Okay lang yung pababa, pero yung paakyat, grabe talagang nakakapagod. Yun, solid na solid yung adventure.
Woo! Talagang nakakapagod ah. Nakita nyo, nasilayan nyo kung gaano kaganda, kung gaano kaswabe yung Balay Sungayan, no? Talagang nakakapagod siya, pero pag andun ka na sa taas, talagang worth it yung pagod mo doon at talagang mapapawaw ka sa ganda ng buong lugar. Kung nagustuhan nyo yung content na to at kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Woo! Paano ba yan mga lods? Hanggang sa muling pagkikita. Ciao!